Hello guys, by the way guys, meron naman akong katanungan na sasagutin. So, ang katanungan na sasagutin ko ay ayon sa katanungan ni, tawagin natin siya sa pangalan na Nel Patan. So, sabi niya dito, ask ko lang po, ako po gumastos ng pagkuha ng passport ko. Tapos sabi ni sir, balik ako sa Lunes, dalhin ko passport ko para ma-refunan daw nila at kunin niya daw passport ko. Okay lang ba yon? <clears throat> Xerox copy, okay na. Xerox copy, okay na sana yan eh, Xerox copy. So, sabi dito, di pa naman po ako nakatuloy sa Manila sa accommodation nila. May after election na kami alis. Need fast feedback po. Thanks, okay. <clears throat> Nel Patan, sagutin kita ayon sa aking pagsasaliksik, okay? Sabi dito, and by the way, paalala lang yung mga sagot ko dito guys sa aking content, ha, yung mga nagtatanong, yung sinasagot ko dito ay ayon lamang sa aking pagsasaliksik, base sa aking pagsasaliksik, experience, at saka <clears throat> kung OFW ka sa Singapore, more on Singapore OFW yung content ko dito. Pero itong tanong mo sir, ito meron akong nahanap dito na sagot sa website na to. Sabihin na lang natin na pamagatan natin ang kailan nga ba dapat ibigay ang original passport. So sabi dito, kapag naipasa ninyo ang inyong medical exam at makumpleto ang mga kinakailangang authenticated documents, dapat ay may kaukulang approved job order na ang agency para sa trabahong inaalok. Dapat meron ng job order na galing sa POEA. Meron ka ng, alam mo na meron ka ng employer, tapos nakuha na ka na nila ng OEC, yun, sigurado yun na meron ka ng job order. So ito ha, paalala lang, sabi dito, kahit may visa na kayo o na itatak na sa passport yung visa, pero wala kayong approved job order na nanggaling sa POEA, hindi pa din kayo makakaalis ng bansa dahil sa hindi kayo mai-issuehan ng OEC. Ano nga ba ang OEC? Yan po yung ginagamit natin na parang yan yung ipapakita natin sa immigration ng bansang pupuntahan natin. So, ang meaning ng OEC ay sabi Overseas Employment Contract. At hindi kayo makukonsider na documented OFW kung wala kayong OEC. So, sir, kung meron na kayong OEC, alam mo na meron ka ng job order. So, yan, pwede, okay lang yan na ibigay mo yung passport mo sa agency. Pero ang paalala dito, ang sabi, dapat yung agency ay hindi nila dapat kinukulik yung, hindi nila kinukulik yan dapat. Pero, Ganon talaga eh. Dapat ang passport, sabi dito, the passport is your claim of nationality, your identity. It should never be surrendered unless asked for by the Philippine Embassy or Foreign Services Authority for due cause. Nakasulat yan, a notarized copy of the passport should be sufficient for any application. So, ang sabi dito, notarized copy of passport should be sufficient for any application. Pero kung sigurado ka naman, sir, ma'am or sir, na aalis ka talaga, meron ka ng OEC, alam mo meron ka ng OEC, may employer ka na, job order galing sa POEA, so pwede mo ibigay. At saka kung sigurado ka naman talaga na aalis ka. Okay, and paalala lang, yung pagsagot ko sa'yo or yung mga sagot ko sa inyo guys, kung meron kayong mga tanong, ay base sa aking pagsasaliksik, on experience, and then, paalala, more on OFW Singapore po yung content ko dito. So, hindi ako lawyer, hindi rin ako nagtatrabaho sa POEA. Okay, sana nasagot ko yung katanungan mo, Neil Patan. Pero kung meron ka pang ibang katanungan, just comment below lang dito. See you, have a good day, bye-bye. And good luck pala sa iyong pag-alis.